Ala, nagbabastos na to. Ala!
Sir, pati siya! Si Echo!
Abi ka.
Apa siya kay Echo?
Ala, kabastos nila nga eh. Ala.
Papanood mo kayong video, ma'am?
Okay na, pakinggan.
Pakinggan niyo yung video, sir.
Pakinggan naman ah.
Board marker yan, sir.
Yun lang, sir. <laughs> Dalawa lang ang ginawa nila. Dapat pantay yan. Kaso,
Hoy, asan na aji ko ah? Aceton.
<laughs>
Agbiro ka aceton, gag.
Apa siya kay Echo? Agpabasol ka manin.
Awan mi bulak.
Bantang ng sir, oh.
Okay. Dan pumut daw yung asitayin nyo.
wala naman na. Wala na yung bulak.
Papanood mo yung
Hindi isang panahon.
Siguro kinakatali na yung buto mo.
Ha?
Baka nandito yung boarding na rin tawagin ko ah.
Ay, hindi, sir. Bumawi ito, giborting naman.
I mean, isabit na yung buto.
Itatali ko yung mga titi nyo.
Siguro paguntat mo na sa ano, nakakamera. Sir, sa kamay no?
Ana?
Sa kamay, sir, itatali.
Yung?
Pagkaganon dyan, sir, oh, nakatali sa kamay, titi. Pagkaganon dyan, siguro tanggal.
Di sagot ah.
Itali ko yung mga bulbul nyo.
Mapanood mo kasi yung video, ah.
Ano yun?